Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong mga donuts sa kalye na hindi lang basta mukhang masasarap at good quality ang pagkakagawa, eh napakamura pa, imagine niyo ten pesos lang. Tapos parang mamahalin at sikat na donuts yung kinain mo. Ito ang donut sa kalye ni Kuya Lexter na makikita nyo lang dito sa may labas ng City of Malabon University. Open daw siya everyday from six A M at hanggang maubos yung mga paninda niya.
Kuya, magkano po itong donut nyo?
Ten po.
Tapos ito naman po. Ah, ten din. Pero anong tawag dito?
Ham and cheese.
Ham and cheese.
Kadalasan po tawag po nila dyan, panada.
Ah, empanada. Dito naman po, magkano dito?
Ten ten po.
Ah, ten. Pati ito rin ten. Tsaka itong chocolate, ten din. Ito naman po,
Ah, egg pie twenty.
twenty.
Ito yung choco butternut nila kung tawagin, milky flavored donuts, double chocolate, ham and cheese empanada, egg pie, and last but not the least, chocolate sprinkles. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Nakahanap tayo guys ng donut sa kalye. Sampung piso lang. Ang dami nilang iba't ibang flavors. Ay! <laughs> Muntik kang pamalaglag, oh. <laughs> Ang ganda ng kulay niya. Light purple lang. Mm.
Tapos ano, yung sa baba,
Mm. Para sa kalye, guys, ha. Sarap nito, ha. At sampung piso lang.
sa ube, saka dalawa sa Alam mo na po.
Milky pa kasi ang dami. Ang generous nila dito sa milk powder.
Kahit yung feeling ang generous eh.
Mm, ang dami. Nagulat ako. Kala ko nasa ibabaw lang eh. Para lang sa akin, hindi siya sobrang tamis. Kumbaga, balanse yung dami ng filling sa laki ng donut niya, sa taba. Strawberry flavor naman, guys. Mm. Masarap din to, guys. Lasa mo yung pagka-strawberry niya. Pero kung papipiliin ako kung yung ube, etong strawberry, parang mas gusto ko yung ube. Masarap din to, cute yung lasa niya. Mas matamis lang siya ng konti dun sa ube. Ang ganda ng kulay. Sampung piso lang. Rereklamo ka pa ba? Ito naman yung chocolate nila, guys. Sampung piso lang din yan. Wow! <laughs> Munti ka nang tumulo. Wow, grabe. Sobrang generous. Oh, sampung piso lang yan, guys. Donut sa kalye. Oh my. Sulit na to.
Ang sarap nito, guys! Wow! Pag tinry mo to, mapapawaw ka. Dahil unexpected eh. Donut sa kalye, gugulat ka, para kang bumili sa mall. Ganon yung level ng lasa nito. Panalo to ah. Yung ganitong lasa na natry ko sa ibang nagbebenta ng donut, mga thirty plus to. thirty pesos, ganon ang atake niya. Sampu lang sa kanya oh. Sarap. Kailangan mag-take out tayo na to. Ang sarap. Kasi ang layo, Malabon eh. Ito naman yung choco butternut nila. Ang cute. <laughs> Sampung piso lang ulit to guys ah. Ayan. Yung laman niya, ayan oh. Basta malambot siya, moist yung dating. Okay din, tsaka ang lambot, halatang bagong luto. Para sa sampung piso, ang sarap-sarap na nito guys. Pero syempre, huwag niyo i-compare dun sa mga kilala or sikat na nagbebenta ng donut. Iba to eh, sampung piso lang, tsaka donut sa kalye lang eh. Panalo na to para sa sampung piso, di ba? Magrereklamo ka pa ba? Ang lambot. Yung effort din ng pagkakagawa. Not bad. Sarap. Mm. Last but not the least, itong tatry natin, chocolate sprinkles. Wala daw laman sa loob to eh, kaya kagatin na lang natin. Dito ka ma-amaze guys, yung pagkagawa ng donut nila, ang lambot. Sampung piso lang. Mm. Ang nagustuhan ko dito sa mga tinda ni Kuya, ang daming mga flavors, ang dami niyong pwedeng pagpilian at ang mumura. Para sa presyong kalye, ang sarap.